Ang bagong intern, unang araw ng trabaho, ganyan ang tapang sa boss. Magandang araw po. Ganyan pa ang tapang niya sa mga senior sa team. Ano ba yan? Ang pag-aayos ng workplace ay nasa matalas na dila ni Shu Ruiji. Ang isang to, talaga naman. Gusto ni Shuying lumabas kasama ang mga kaibigan pero wala na siyang pera. Nahihiya siyang manghihiram ng pera sa wallet ng tatay niya. Anong ginagawa mo? Nako, muntik na akong atakihin sa gulat. Wala ka bang magawa kaya nagnakaw ka na? Sabi niya, hiniram lang daw niya. Babayaran din daw niya agad. Pinayuhan siya ng kuya niya na kung kulang sa pera, magtrabaho na lang siya. Imbes na puro tambay lang dito sa bahay. Lalo itong nagpainit ng ulo kay Shuying. Eh, nakikinabang ka pa rin sa kumpanyang itinayo ni Papa. At tumawa ng malakas ang kuya at umalis. Kung ang tingin mo'y hindi ka kagandahan, dapat naman ay maganda ang ugali mo. Gusto nga talagang makipagkompetensya ni Shuying sa kuya niya sa kumpanya. Sino ba naman ang hindi, Papa? Gusto ko ring magtrabaho sa kumpanya. Gawin niyo akong vice-presidente. Ano? Hindi ito laro-laro, kumpanya ito. Tinanggihan agad ito ng tatay ko. Tapos anong gagawin ko? Lalo pat sinaman siya ng tingin ng nanay ko. Magtatrabaho na rin ako para kumita. Dahil sa paulit-ulit niyang pakiusap, pumayag na rin si tatay na magtrabaho siya nang hindi nalalaman ang tunay niyang pangalan. Bilang isang trainee. At tinawag ang sarili niya ng isang napakagandang pangalan, Shu Ruiji. Basta't magaling siya sa trabaho, mabilis siyang mauusad. Napakataas ng pangarap niya, kahit hindi pa siya nakakapagtrabaho. Plano niyang maging regular employee sa loob ng isang buwan, maging section head sa 2 buwan, at maging director sa 3 buwan. Iniisip pa lang niya ang araw na siya na ang magiging representante, at palalayasin niya ang kanyang kuya sa opisina gamit ang kanyang mga tauhan. Isang taon lang ang kailangan niya para magawa iyon. Ang pagtawa ng malakas ay hindi maiiwasan. Isang taon din ang itinagal bago ako makarating dito. Si Lolo mismo ang tumawag kay Mr. Wu para ayusin ang pagtatrabaho ni Suyeng. Hindi man lang humingi ng pahintulot sa akin. Parang ang bigat sa dibdib ng kuya ko. Pero malapit na ang oras ng trabaho, bakit kaya hindi pa kumakain ng almusal si Suyeng? Mabait na tinawag ni John Hyuk ang ate niya para pumasok sa trabaho. Dahil sa puyat kagabi, hindi na makatayo si Suyeng. Tapos, may reklamo na agad ang team leader sa intern na nag-absent sa unang araw ng trabaho. May sama talaga ng loob siya. Pagdating niya, aabangan ko siya at pagagalitan ko siya ng husto. Anong nangyayari? Nakita ang tensyon, dali-daling nag-text si Jun Hyuk sa ate niya, halika na. Sa may pinto, nadatnan ng team leader na nagpupunta sa meeting ang intern. Magagalit na sana siya, pero nakita niya ang mag-ara at presentable nitong pananamit at ang aura nito. Na-shock ang team leader. Gusto sana siyang sawayin ng senior na babae, pero may pumihil sa kanya. Sana maging maganda ang pakikisama natin sa isa't isa.
Sige po, saan po ako uupo? Agad na inasikaso ni Yiken ang upuan ng magandang at maimpluwensyang babae. Isa-isa niyang ipinakilala sa kanya ang mga kasamahan sa team. Si Luko naman, hindi na kailangang ipakilala pa. Ang kuya na dumaan ay nagpakita pa talaga ng kanyang presensya sa ganitong oras. Pinaalalahanan siya ng team leader na iyon ang boss ng kumpanya. Siya naman ay, siya ay isang kinatawan nga, kinatawan. Magandang araw po. Agad na nais siyang sawayin ng kuya dahil sa pagiging late niya sa unang araw ng kanyang pag-i-intern. At babantaan sana ang intern. Nasusubaybayan niya ito palagi. Ano ba yan? Ang aga-aga, pinapainit na ang ulo ko. Inanyayahan ng team leader ang mga empleyado na uminom ng kape sa tanghali. Habang nag-chase cellphone, tipid niyang inutos na green tea, kape, dalawang asukal. Paano naman yung senior? Dapat daw ay ang intern na itong bumili agad. Kusa namang umawat si Jean at sinabing siya na lang ang bibili. Pero tumayo siya agad at tinanggap ang bilin. Inabot niya ang kamay para humingi ng card sa team leader. Ang aura niya, natakot tuloy ang team leader at dali-daling naglabas ng gamit. Totoo ngang wala man lang siyang panahon umupo, agad-agad na nag-utos ng trabaho. Kung sino man ang may kailangan, mag-text na lang sa akin. Nakakainis ang pakikitungo ng senior sa intern. Tinatanong ni Yiken kay Jin Yul kung hindi ba siya gumamit ng po at opo kanina. Hindi, gumamit siya ng po at opo sa huli, narinig ko. Si Jun Hyuk din, na nagtatago rin ng kanyang tunay na pangalan, ay sinaway ng senior niya. Hindi niya matanggap kaya kailangan niyang ayusin ang workplace. Bastos na tawagin ang pangalan ng nakatatanda at utusan pa. Sa wakas, hindi na nakatiis ang nakatatanda. Talagang, ang batang ito. Ngumiti siya ng bahagya, tapos, ano? Para sa isang napakasanggit na intern, dapat turuan ng nakatatanda ang nakababata ng mga batas ng kaligtasan sa lipunan. Ang pagkakahila ng buhok ay isang kailangang-kailangang kasanayan ng mga babae. Kahit anong mang-engganyo ang mga kasamahan ay hindi siya mapigilan. Para sa ganitong klaseng Gen Z na intern, ang leader ay nagsabi na natatakot na siya, natatakot na siya. Sa bahay, sinabi niya na maayos naman ang trabaho niya ngayon. Hindi naniniwala ang kuya niya. Agad siyang sumalungat. Sinasabi ng mga empleyado na ang kuya niya ay napakamapagpanggap. Tingnan mo na lang ang anonymous message board ng kumpanya. Wala naman siyang pakialam, sabi ng kuya ko. Bigla na lang niyang binuksan ang message board ng kumpanya para basahin ang mga komento tungkol sa kanya. Ang hangin talaga. 90% ng speech niya puro pagyayabang lang sa sarili. Pero sa totoo lang, wala naman talaga siyang pakialam. Basta anonymous naman. Dapat may mga papuri pa rin naman. Parang asukal lang ang tamis, hindi ko mapigil ang mapangiti.
Una, ipinag-utos talaga ng team leader na ang pag-aasikaso ng tsaa at tubig ay ibigay na kay Shura Aoji, at ibinigay sa kanya ang passbook ng pantry. Kung anuman ang kulang, pwede niyang bilhin gamit ang pera roon. Pinangako niyang gagawa siya ng maganda. Nang mga oras na iyon, pinapunta ni John Hay ang ate niya sa conference room para sa orientation ng mga intern. Ang nakita kong nagmi-meeting ay ang kuya ko. Nagreklamo siya. Akala ko kung sino ang nagel lecture, ang ayaw kong unggoy pala. Ang lakas ng boses ni ate. Si kuya ay nagsasalita sa entablado. Siya naman ay nanggugulo sa baba. Kaya naman iniiwasan ni kuya ang mga titig niya. Tapos nakatulog na naman siya sa baba. Nagkunwaring hindi nakita ng kuya ko. Inikli niya ang oras ng pagtuturo. Seryoso siyang nagreklamo. Paulit-ulit na ipinagyayabang ang sarili. Ang ganda pa naman ng sweldo niya. Nagkunwari na lang na hindi nakinig ang kuya ko. Pero hindi niya alam na malapit na siyang pagtripan. Nagkunwaring walang alam ang amo. Inutusan ng pinuno ng grupo na isang trainee lang sa grupo ang mag-ayos ng mga kahon sa bodega. Gusto pa sanang magdagdag ng tao ng pinuno ng grupo. Iginiit ng amo na hindi naman daw marami. 100 lang daw mahigit. Umakyat siya para tanungin ang kuya niya. Ganito na pala kabukas ang pagpapahirap ngayon. Ang kuya niya ay may mukha namang seryoso. Trabaho naman daw iyon ng isang trainee. Pumasok sa elevator pero ang lalaking ito ay talaga namang nakakainis, anong klaseng kinatawan to? Ang mas ikinagulat pa ng team leader ay, ang intern na ito ay ginamit ang isang taong budget ng pantry para bumili ng mamahaling coffee machine. Biglang tumaas ang presyon ng dugo ng team leader. Hindi pa siya nakakapagtrabaho ng gawaing pisikal. Kinagat ko ang labi at umiyak habang binubuhat ang mahigit 100 kahon sa bodega. Naputol lang ang kuko ko nakakagawa pa lang. Kailangang mag-file ako ng claim para sa work-related injury. Dahil sa pagbubuhat ng mga kahon, hindi man lang ako nakakain ng tanghalian. Puno ng sama ng loob sa kuya ko, sumama ako sa team dinner. Plano kong mag-ihaw at busugin ang sarili bago umuwi at ayusin ang kuya ko. Kasabay noon, dadaan pala ang boss para magbigay ng speech. Puno na nga ako ng sama ng loob. Kaso naman, binanggit mismo ng kuya ko ang mga kasalanan niya. Umalis ng maaga sa trabaho. At nakipagtalo sa nakatatanda, dahil sa gutom. Magtitiis na sana siya, pero pinapunta siya ng kuya niya sa kumpanya para mag-email. Hindi naman marami, mga 80 lang. At pinilit siyang ubusin ang kinakain niyang karne bago umalis. Ang papa ko.
Kaya mo pang tiisin, si Xiuying hindi na. Ang nag-aalab na galit ay nagtulak sa kanya na sumugod mula sa hapagkainan. At sinunggaban ang kanyang kuya. Sabay hila sa pisngi nito. Subukan mo pang sumagot sa akin. Hindi pa rin siya nakontento at kinagat pa ang tenga ng kanyang kuya at hinayla. Sinanay ko ang ganitong uri ng tauhan. Nag-alala ang team leader na mawawalan siya ng trabaho kaya't muntik nang himatayin. Kahit na natanggap niya ang nararapat na parusa mula sa kanyang ina. Tinitingnan ang kanyang kagat. Nag-aalala talaga ang kuya ko sa impeksyon, kailangan na niyang magpabakuna sa rabies. Mula noon, ang maalamat na kwento ni Sho Ruiji sa pagsasaayos ng kanyang trabaho ay kumalat sa mga intern sa kumpanya. At nagpatuloy din siya sa pakikipaglaban sa kanyang kuya sa bahay. Hula ko, gusto mo ring maghari sa opisina tulad niya.